Hi guys! Samahan niyo nga pala kami dito sa aming biglaang laboy. Wala talaga to sa plano dahil wala kaming kabaon-baon. At isa pa'y napakasama ng panahon. Dito nga pala kami napadpad sa may Real Quezon ito sa Glamping Group. Ah, wala nga palang signal dito pero meron silang piso wifi sa halagang twenty pesos ay anim na oras na yon ay at mukhang pagbibigyan tayo ng panahon. Humiliwanag ang langit pero napalas pa rin ang arlon. Teka, wala nga pala kaming baon kaya magpapaluto muna tayo dito sa Real Quezon. At yan ang tema natin ngayon. Tara, samahan niyo ko at ituturo sa inyo kung paano yun. You!
Lang yan.
Yun, nandito tayo sa Quezon. Magpapaluto tayo kay ate. Mga bagong huli daw to dito. Anong isda to, ate?
Katropa. Ha?
Ano isda to?
Turang bagis. Sa babae.
Bagis, di ko to kilala. Dito tayo sa seafoods.
Ayan naman tilapia.
Eto, magkano ang kilo nito?
Yan, three eighty.
Pag pinaluto ko.
Isang kilo. Isang kilo pa. Pagkita ka ng ano, one hundred lang. Ano ba? Pwede na one hundred.
Sa isang kilo magkano? one hundred pagpaluto. Ah, bukod sa presyo nito, one plus one hundred, okay.
Oh, isang kilo.
Eh, yung ganito, magkano?
Yan, four thirty lang.
four thirty kilo. Plus one hundred na naman pag pinaluto. Ano yung kahit anong luto yon? Oh, dito sa pusit, pusit. Wala bang mas malaki pa rito?
Yan, four twenty. Ay, ito ah, malaki ah, oh.
May paihaw ba? Yung paihaw?
Ito, malaki.
Gusto ko paihaw na pusit.
Ayun oh, ayun oh.
Saan dito?
Ano yan, yung, ano ba tawag yan eh?
Ayun, malaki. Eto, magkano to? Papaihaw ako. one fifty isang kilo. Tapos dagdag din one hundred.
Ano eh?
Oh, sige, sige.
Marlin, uh, kasama mo yan?
Alin?
Yan. <laughs> Ayan o, turan, pang-ihaw.
Yan, pe. Ah, paihaw yan. Magkano yung ganyan? Tingnan ko nga.
three hundred.
Paihaw. Ang laki, oh.
three hundred.
three hundred.
May marlin kami, oh. Baka gusto mo marlin.
Anong marlin?
Blue marlin.
Ah, blue marlin. Okay, tingnan ko nga.
Sir Marlin.
Ah, ang laki, oh.
May dorado. Oh, pwede sir.
Dito nga daw. Dagdag daw one hundred kada isang kilo. Halimbawa, four hundred ng kilo, magiging five hundred.
Mura na yun doon na two hundred.
Oh, sige, sige. Anong tawag dito?
Sleeper lobster.
Lobster, four fifty. Oh, masarap to, ah.
Ito may salmon puti.
Malaki. Tiger. Papa, ano natin, iluto. Ang daming lapu-lapu. Magkano kilo ng lapu-lapu?
four fifty po.
four fifty, oh. Lapu-lapu. Ang dami, oh. Ang laki. Lapu-lapu. Daming kulay ng lapu-lapu, no? Iba-iba kulay.
Oo, oh, marami. May itim. Iba't ibang po yun. May brown.
Pero lahat yan, magkakamag-anak.
May ano, may dilaw.
Oo nga, may brown, may orange, may green.
Ito ang tropa natin, oh. Siya magluluto ng ating paluto na ano, mga seafoods. Anong una natin lulutuin, tropa?
Sugpo po.
Sugpo. Kaya, sugpo raw. Lahat kayo dito sa uling nagluluto? Hmm.
Mas maganda po kasi.
Mas maganda ba sa uling? Yun. Minimekos-mekos niya lang yung ano.
Mekos-mekos na ninja.
Mekos-mekos lang ni Insan, ah. <laughs> Real Quezon. Dito kami sa Real Quezon. Wala kaming baon kaya papaluto kami. Ang dami nga pala nila dito mga seafoods, no? Ang, ang dami klase na isda niyan, lalaki pati, oh. Sila rin pala yung mga nagdadala sa mga Malabon, yung mga bagsakan ng ano, ng isda. Doon pala nila dinadala pagka yung marami silang huli. Ayun, minekos-mekos na ni Insan, no? Mas maganda yan, maraming bawang, no? Ikaw talaga nagluluto dito pag may nagpapaluto.
Opo.
Ayan, si Tropa, oh. Ilang taon na kayo ni, ni Missus?
Bago pa lang po.
Bago pa lang, naka, maghihiwalay agad yan. Yun, lalagay na niya yung ano. Anong tawag dyan? Laki niyan eh, oh.
Sugpo, sir.
Sugpo. Mga luno, ano? Oh, malaman yan. Malalaki, oh. Lalaki din ang presyo niyan. Oo.
Nakaka-high blood.
Nakaka-high blood yung ano, presyo. Yun. Tingnan natin paano minekos-mekos ni Vincent to, oh. Kaya pag pupunta kayo dito sa Real, wala kayong baon, no? Paluto kayo dito kay tropa. Si Ayeng. Ayeng, no? Pero mas maganda, may dala na lang kayong lutuan, kayo na magluto, oh. Mekos-mekos lang naman yan, eh, oh. Kasi may dagdag na one hundred pag nagpaluto ka, eh. Bukod sa bumili na high blood ka na sa presyo, dagdag ka pa, dagdag high blood yun. Oo. Oh. Lagyan natin ng Sprite para manamis-namis. Oh, luto na, oh. So, paihaw tayo ng pusit. Dito naman tayo sa crab. Uh, puro seafoods. Ayan, lobster. Ayan, sinamahan natin na isang lobster para matikman natin.
Wow. Di ba tayo kasya?
Ito na nga pala ang lahat ng aming pinaluto. Tara, tikman na natin. Kain tayo guys. Thank you Lord. Ayan at napakalaki ng subong. Di pa yun yung pinakamalaki ah. Tignan nyo nga pala ang panahon dito. Napakahangin at ang ginaw-ginaw ng mga oras na yan. Kasama pa namin si Peanut. Treat nga pala ito ng aming kaibigan si Pops dahil katatapos na ng kanyang birthday. At ngayon na kami nagkita-kita. Masalamat nga pala ulit sa iyo, Pops. Belated happy birthday sa iyo. Ayan na talaga nag-enjoy kami sa aming pagkain ng naparami seafoods na to. Buti na lang talaga. Kumain na kami pagkaluto. Talagang maubos-ubos yan. Nahiya nga silang umarap sa camera ko na lang daw dahil malaki daw nila subo. At alam niyo ba, hindi niyo paniniwala na susunod na nangyari?
Ah, lakas oh! Woo! Lakas sa hangin! Woo! Ang lakas! Sakit!
Ayan, nung maliligo na na kami sa dagat ay sinalubong kami ng napakalakas na hangin at napakalakas na ulan. Kaya naisipan namin na magbihis na lang at huwag na aming maligo. At napakadilim din ng kalangitan. Thank you for watching guys. God bless!